Magandang araw po sa inyong lahat. Pamahiin o kasabihan ay mga paniniwala ng ating mga ninuno na walang basihan, ngunit sinusunod nating mga Pilipino hanggang sa ngayon. Malaki ang naiambag nito sa ating kultura at tradisyon. Ito ay may malaking parte sa ating kaligayahan, kalungkutan o sa araw-araw na pamumuhay. Isinasaad ng ilang matatanda na ang sino mang hindi sumunod sa mga ito ay makakaranas ng kamalasan sa buhay. Magpasa hanggang sa ngayon, isinasabuhay pa rin ng mga kababayan nating nakatira sa mga malalayong bundok at probinsya ang mga pamahiin. Pamahiin o kasabihan tungkol sa mga butiki. Naniniwala ka ba na bawat kilos ng isang butiki ay may kahulugan o nais ipahiwatig? May katotohanan nga ba na ang maliit at malamig na hayop na ito ay alaga ng Diyos? Iyan ang naririnig ko sa lola ko noong araw na ang butiki raw ay alaga ng Diyos at siyang sugo upang ang mga kilos natin ay matyagan. Pero ano-ano nga ba ang mga gawi na isang butiki na binibigyan rin ng iba't ibang kahulugan? Isa na rito ang pagtuktok ng butiki na ang ibig sabihin raw ay mabubulilyaso ang iyong mga plano o may mga nais kang hindi mo magagawa. Ang paghuni o pagtiktik naman ng butiki sa iba't ibang parte ng inyong bahay ay may kahulugan din. Tulad na lang kapag sa kusina mo ito narinig, maghanda ka na ng pera dahil may pagkakagastusan ka. Kung sa kwarto naman ay magkakasakit ka o sino mang miyembro ng pamilya. Kung ang huni naman nito ay narinig mo sa pintuan, ay may bisitang paparating. Pag sa bintana ay sulat ang darating. Kapag ito ay naman ay nasa labas ng pinto, na halimbawa ay nasa paso o anumang bagay na nasa harapan ng bahay nyo, o dili kaya ay terrace, balkon, papalabas din ang pera. Ibig sabihin ay may manghihiram o mangungutang sayo. Kung sa salas, kinakailangan mong magpahinga.
Ang mga nais ipahiwatig ng isang butiki. Pamahiin sa regla. Narito ang mga pamahiin sa regla ng mga babae na karaniwang naririnig natin sa mga matatanda. Hindi masama ang maniwala sa mga ito, ngunit wala din naman itong mga siyentipikong basihan. Kailangan ihilamos sa mukha ang unang panty na pinagreglahan upang hindi maging masyadong maamoy ang mga susunod na regla at gayon din para hindi tubuan ng maraming pimples sa mukha. Ang mga babaeng may regla ay bawal pumunta sa patay at sumilip sa kabaong dahil lalakas ang amoy nito sa burol. At meron ding mananakit ng husto ang tiyan o kaya naman ay titigil ito. Kung may nakaamoy na bad spirit sa regla, ay susunod ito hanggang sa pag-uwi mo sa inyong bahay, sapagkat gusto nito ang amoy ng dugo. Kung ikaw ay may regla, huwag maligo ng nakaupo dahil mapapasok ng hangin ang inyong puwerta at ikaw ay maloloka. Bawal magbunot ng buhok sa kilikili kapag meron ka, sapagkat mangingitim ang iyong kilikili. Kung ang babae ay may regla, bawal silang suntukin dahil ang pasang matatamo nila ay matagal bago maghilom. Huwag harapin ang iyong manliligaw sa ikatlong araw ng iyong regla dahil hindi siya magiging tapat sa iyo. Sa unang pagdating ng iyong regla, kumuha ng itlog at ipatong sa puting pinggan. Ilagay ito sa unang lintang ng hagdan at talunan ito ng 3 beses. Huwag kumain ng buko kung may regla. Bawal maligo kung may regla. Huwag kumain ng mga maaasim na pagkain kung may regla. Pamahiin o kasabihan tungkol sa regla. Ang kahulugan ng panaginip, pamahiin at mga kwentong kababalaghan ay nagbibigay lamang ng general information tungkol sa mga kahulugan ng ating panaginip. Wala itong kinalaman sa relihiyon, kulto o anumang espiritual na aspeto ng buhay. Maraming salamat po.